Hi guys, it's me Mar Yong. Kamusta kayo? Today is Saturday and hindi ako nakauwi ng Masbate. So, once a month lang ako umuwi sa amin dahil dito yung trabaho ko. And yes, uh, L D R kami ng aking asawa at ang aking pamilya. Kapag ka meron naman akong importanteng puntahan sa Masbate, work-related, tsaka ako nakakauwi. And then guys, itong Saturday na to is maglilinis tayo ng higaan. Yes, kailangan nating linisin ang ating higaan. Yan, binacuum ko na siya. Actually, nung nakaraang araw, I mean, uh, yesterday, uh, nilapasuhan ko na yan. Tapos gusto ko lang siya i-vacuum para yung mga tira-tirang alikabok is makuha. And then ayan, vacuum ko na siya. Yung ano pala niyan is nakita ko sa TikTok. So TikTok ko lang siya in order. So it helps a lot sa pagkukuha ng mga uh, alikabok. And yes, uh, ganyan ako maglinis. Tingnan nyo naman. Pasensya na lang. So ganito mag-isa, ganito ang buhay ng mag-isa na wala kang kasama. Kailangan mong i-organi-, i-plano ang mga gagawin mo. And since Saturday naman, walang pasok, naka, nakatulog tayo ng maayos, tsaka late na tayo nagising. So ayun, uh, since na, ano na siya, na-vacuum na, pupunasan natin siya. So kayo ba? Paano ba kayo maglinis ng inyong kwarto? So ayun, grabe na yung pawis ko niyan, kaya kumuha na ako ng bimpo. May hinahanap ako dito kaso hindi ko makita eh. So sige lang ako ng linis, ng linis. Kasi yung mga ano ko diyan, yung mga uh, cover dyan sa bed, tapos pati sa punda, yung mga punda eh, lalabahan ko na rin kasi ilang weeks na rin siya. Since namuwi ako, mga two weeks na rin siya, uh, hindi ko nalalabahan. So at least uh, one week sana. Kaso nga lumuwi ako nung nakaraan. Kaya ngayon ko lang yung nalabahan. Tapos ayun, may hinahanap ako, hindi ko makita talaga dito. Ewan ko ano yung hinahanap ko dito. Basta hinahanap ko. And then, uh, sinama ko na pala yung ano, yung, um, hinahanap ko pala dito yung punda ng una namin. Spare na punda. Dalawa yun eh, dalawang piraso. Kaso hindi ko makita eh. Ewan ko nga kung saan nilalagay yan ni Missus Kasi nung nakaraang buwan, dito, dito sila ni Missus eh. Ah, nag-stay dahil bakasyon pa naman, wala pang pasok si Anne Marie at saka si Missus Eh, hindi, wala pa naman silang pasok. Nauna lang si Anne Marie ng pasok dahil nasa ano sila, uh, private school. So ayan yung mga ano niya, mga kumot ni Anne Marie nilagay ko dyan para uh, hindi naman ginagamit.
Yung kamot ko lang naman na nilabhan ang gagamitin ko para hindi siya nakabalandra dyan. Hindi masyadong magulo. As you can see naman, ini-organize ko na siya kasi ayoko nang masyadong makalat na kwarto. Kasi ang liit ng kwarto nito. Uh, studio type pala to na may sariling sink, uh, kitchen sink, tapos um, may sariling C R, tapos may maliit na kwarto. So yung kwarto na yan, yan yung nakikita nyo ngayon. So nilalagay ko lang yan ng unan para syempre minsan nalulungkot ako kasi mag-isa. Nalagyan ko lang ng unan kasi parang feeling ko kasama ko sila. Then syempre naglalaba tayo. So ayan, nag, mas maganda nga may washing na ako kasi hindi na ako magkukusot. Nga pala, kapag uh, maraming labahin, ay minsan hindi agad natuyo. No, kailangan din natin ng ano, ng dryer. So hopefully nakabili tayo. Provide natin to para na yung sariling bahay, pero nangungupahan tayo. And I miss my, my home talaga kasi gusto ko din yung, yung feeling ng bukid. Kasi nasa bukid tayo eh. Gusto ko yung feeling na kahit naglalaba tayo, yung sa bukid. Pero dito guys, ang, ang ganda kasi hindi yun ang problema ng tubig. Samantala sa bukid, kailangan ko pa mag-igib. <laughs> Hehehe. Pero okay lang yun kasi adapt naman tayo sa city life and yung bukid life. And mas prefer ko talaga yung bukid life. Eh, nagutom talaga ako dito guys. Kaya kumain na ako at nagluto na ako ng ulam ko. Siyempre, yung ulam natin is, ayan guys, tuyo and eh, epic failed na itlog. So ayan, black rice tayo ngayon for this video. So kakain na tayo dito. Sa, uh, nagpapa-music tayo, kakain tayo. Masyado na tayong grabe ang pawis. So ito lang yung ginagawa ko guys. And after that, kung naligo na ako, tapos naglinis pa rin. And uh, sinampay ko na lahat ng mga uh, damit. Hindi ko na makita dahil lubot na pala yung dalawa kong cellphone. So yun lang guys. Maraming salamat and bye-bye. Take care always po. Bye-bye.